Sir, dito po sa uh, listahan po no, ng mga unang L G U na makakatanggap nitong N F A rice, paano po yung naging basehan ng N F A sa pagpili po ng mga lugar na ito? Nandiyan ang Navotas, San Juan, may, meron sa Region four, Region five. Paano nyo po pinili yung mga unang lugar na makakatanggap nito?
Uh, una pong consideration dyan kung nasaan po yung ating uh, mga bodega na mayroong mga stock, maraming stock. No po, una pong consideration yun. Pangalawa po, uh, nagsig- nagsulat tayo sa lahat ng mga L G Us na malapit doon, lalo na dito sa N C R. And yan pong nasa listahan, sila po yung talagang nagsabi na, oo, sasali kami, gusto namin sumali dyan. Yun po yung mga naging basihan po nito.
Uh, dito po sa mga lugar na inilabas po natin, ito po ba magiging pantay-pantay po ang pag-allot uh, natin ng N F A rice sa bawat L G U? Paano po yung uh, gagawin ninyo dun sa pamamahagi nitong N F A rice?
Uh, hindi natin masabi na pantay-pantay in the sense na hindi po rin pantay-pantay yung kanilang uh, kakayahan bumili, meaning yung funding nila, and at the same time, pag ang stock po natin sa lugar na iyon ay mas kaunti, mas paghahati-hatiin lang po namin sa mga L G Us na nasasakupan nun. Pag pinaghati-hati naman po natin, medyo consideration is divided by everyone, and then kung yung isa, kunwari, syudad, mas marami, then we'll allocate a little more for them. Ganun lamang po ang ating naging uh, computation sa mga yan po.
At mapapansin po natin, no, syempre merong mga lugar na hindi mo na naisama dito sa first rollout nga po ng pagbebenta nitong uh, mga stock ng N F A rice. Plano nyo po bang palawakin pa po itong mga lugar na ito? At meron na rin po ba tayong listahan kung sino yung mga susunod na pagbebentahan po natin?
Uh, yun po sa tanong na yon, tingin po natin, depende na po sa magiging response itong unang bugso po, no? Kung talagang may maroon pa hong may interest at kailangan pa rin at nandyan pa rin ang food security emergency, then magtutuloy-tuloy lamang po ito. Uh, hihinto lamang ito kung sabihin na na uplifted na yung uh, food security emergency, then that's it na po.
For the first rollout, ilang pong metriko tonelada ang ilalabas po ng N F A?
Uh, base dun sa unang ano, mga more or less fifty yan, ano, uh, inaasahan natin na doon sa sinasabi nating one hundred fifty thousand metric tons, no, in the next six months, uh, inaasahan po natin na ano po yon, mga twenty-five to thirty thousand metric tons ang ating pong uh, i, i, ano, i, ilalabas sa unang buwan.
Sa unang buwan po, twenty-five to thirty thousand. Pero ang talagang naka-allot po dito, kung di po tayo nagkakamali, sir, tama, three hundred thousand metric tons?
Uh, one hundred fifty thousand metric tons in the first six months and another one hundred fifty thousand metric tons in the second six months, meaning para makumpleto yung isang taon. Kasi yung ating three hundred thousand metric tons na buffer stock ay good for one year. So kalahati lamang po ilalabas natin to give way for new harvest, mapalitan yung kalahati na yon. And then yung the other half na mahuhuli, kung nandyan pa rin po ang food security emergency, yun naman po ang ating ilalabas. So it, it, it will be a cycle. Opo.
Depending po no dun sa magiging presyohan ng bigas yung paglabas natin nitong three hundred thousand metric tons. Dun po sa sinasabi niyong buffer stock, sir, um, sa mga pinakahuling balita, sinasabi na tumaas daw po yung buffer stock natin. At uh, tama po no, itong source nito are our local farmers. Magkano niyo po binili sa ating mga local farmers yung naging added buffer stock natin sa mga bodega?
O yung bili natin dyan, kasi yung sinabi na nag-increase, I think you're referring to the P S A data na uh, lumabas, no?
Mm-mm. Mm-hmm, mm-hmm.
Uh, yan po ang bili po natin last year. Nabili po natin yan last year ending December thirty-one, twenty twenty-four. twenty-seven point three four pesos per kilo average po natin last year. Pero ngayon po, uh, ngayong linggong ito at noong nakaraan linggo, dahil nag-uumpisa pa lang po ang anihan, ang atin pong presyo ay nasa twenty-three hanggang twenty-four pesos po ang bili natin sa ating mga magsasaka.